Ako naman, ma. Sarap, ma.
Mm.
La.
Ano masasabi mo sa ulam nila, kuya? Kuya? Ano masasabi mo?
Anong lasa? Ano masasabi mo?
Ano masasabi mo? Ha?
Ay, tama.
Thank you dahil ano?
<laughs>
Sabi niya kanina, sarap!
<laughs>
Ilang beses na tayo nakakain dito ng ganito eh. Sarap talaga eh.
Thank you, nasasarapan ka.
Ano? Parang
Tuturuan kita magluto ng ganan, ano? Magluluto ka ng ganan, masarap. Ha?
hindi pa.
Turuan nga kita eh. <laughs>
Mas tubig. Ano ba ito? Ma.
Ano? Kaya mo na. Huwag ka natawag.
May tubig pala dito eh.
Sa school mo yan, uubusin mo yung tubig mo ah.
Daddy.
Ma, bakit mo tinanggal dito yung sticker?
Ano daw?
Hindi, wala akong tinatanggal dyan.
Ano, ano, ano?
Hindi. Ano yung ano kasabay dito?
Pagkapit. Ano gugupitin?
Tinanggal mo yung sticker.
Wala nga ako tinatanggal.
Hindi, ano yun eh.
Hindi mo tinatanggal pa rin yung eh.
Hindi pa rin.
Mama, anong gagawin ko?
Maligo ka na.
Magdamit na, magbihis na. Kasi gagawa ko sa dami ko. Ano po?
Ano po, ma'am?
Ma, di ko matanggal ang buto.
Oh, nako.
Teka na. Ito nga po. Adobo.
Adobo pong chicken.
Ay, dinitik mo dito. Ha? Kay kuya mo, may ginagawa ako dito, di ba?
Tanghali na rin po tayo.
Ayun ni Kuya.
Leo, ha?
Kauwi, pahinga na lang.
Napakasi ako kaya meron ako Tsaka isang isang manok.
May chicken po.
Hindi lang kakain dito.
Yan, ma'am. Kain na po, ma'am. Yan po ay kanin.
Sabi Ay, akala ko siomai.
Ito po ay... <laughs> May siomay po, ma'am.
May siomay, ma'am.
Kanin lang po. Rin po ay sweet corn.
Ano yun?
Natin ten po yung...
Yun na lang.
Ay talagang diet, ma'am.
Oo. Uuwi naman ako eh.
Ko.
Ah.
<laughs> Ilang minuto na lang.
Magkano po, ma'am, ang inyong gusto? May ten po, may five.
Alin? Marami ba yun?
Ayan.
Patingin.
Pwede pong mas malaki, ma'am. Kung gusto nyo twenty. May,
Wala, wala na yung mga ka?
may twenty tayo.
Mm-mm.
Gaano kalaki?
Gusto ni ma'am ay mas madami. Dessert na lang si ma'am.
Ah, yun.
Yung ten po kasi. Ito, ma'am. <laughs>
Ah, maliit.
Wala na akong baso ng ten ounce dahil.
Ang twenty, gaano karami?
sixteen ounce na lang.
twenty.
Yung ten ounce. Pan thirty na to. Ano, ma'am?
Yan, ma'am.
Ah, magkano yan?
Malaki, malaki, ma'am.
thirty.
Akala ko one hundred thirty.
sixteen ounce.
<laughs>
thirty, ma'am. Yan, ma'am. Malaki, malaki.
Ito na po.
Sarap kumain ng isang buong mais dyan.
Mahal pa ang mais ngayon.
Ilan pong chicken, ma'am?
Ako ang damot na itong palandong. Pang maliit.
Tapos may lalagyan ng?
Magkano itong chicken, ma'am?
Cheese po, ma'am, at saka ano, thirty-five. Wala na dyan yung pork.
thirty-five.
Lalagyan, ma'am, ng cheese at saka butter.
Ma'am, ano pong sausawan mo ng chicken?
Oh.
Ah!
Kutsara, dade. Paabot.
Ma'am, saglit lang. Binuhan mo nga ng ano, baka gagawa ng ketchup.
Ng ano? Kanina ko pa yung pinasasalinan kay Apple kay Leo.
Anghang? Anghang naman.
Hindi na, ma'am, naggulay. Ang gulay mabilis. Huling-huli ko nilabas yung unang naubos.
Ah, ganun lang pala yun. <laughs> Wala na.
Pero sweet corn na.
Pwede ka naman bumili ah.
Opo.
May pera ka, diba?
Habang nanonood sa gabi siya namin ginagawa.
O, bili ka na.
Mamaya na.
Ayan.
Mamaya.
Ang dami, ma'am.
Ay, yung seventy nga dati dyan. Ikaw ang may sala.
Mm. Gusto.
Ha?
Parang may halo-halo, ma'am na.
Ayan, ganito pala to.
Ma'am, eto po.
Thank you, ma'am.
Magkano rin ako dyan, kuya. Mamaya paglabas ng anak ko.
Ito pa na yung tubig ah.
Magkano?
Mamaya ko na lang kunin.
Ah, sige po.
Ano to?
twenty.
Langaw.
twenty po.
Bibili ka na ng baso.
O, last, last na.
Dagdagan, suklian na kita, mamaya daanan mo na lang, ma'am.
Dito lang ako, kuya.
Ah, dyan ka lang, antayin mo. Sige, ma'am.
Bigyan mo po ang Yayo!
twenty lang po. Magkano na ba yan?
Dito ka naman.
sixty at saka... Ter, magkano yung, yung chicken?
Mamaya nga.
thirty-five.
thirty-five, ninety-five po ito. May sukli ka na lang kung lima dito, ma'am.
Magkano kuya yung mais?
Ah, ah.
So, ah, sige,
Ayan, twenty.
Na siya.
ma'am.
Ako naman.
Suklian mo na kita, ma'am, ng five.
Ah, ah, sige.
May five po, may
Mamaya maya na lang.
Ha?
ten.
Mamaya ka na lang bigyan ng iyong
Ah,
Meron pong five.
ano, ma'am. Okay lang.
oh, sige po. Dito lang ako.
Ah, sige po, ma'am.
Ay, wala akong bato. Anong spaghetti?
Mhm.
Parang lumamig.
Eh, bakit bilis na yan? Hanap tayo ng hanap na tatakloban na rin.
Ano na, tatakloban mo?
Ano po, spaghetti, may pansit pa po.
Daddy. Parang kailangan ko ng extension.
Okay.
Hindi makakatunaw ng ano pagka hindi ito mainit. Ng butter.
Ang cute.
Ay, hindi mo kita ng
Ay, bebe. Ang cell cellphone, bebe.
Bili ka, may five pesos.
Kukunin ko ako kutsara.
five pesos.
Baka matunaw.
Aray, abot ka na rin. Wala naman pagkakalitan na rin eh.
Bili.
Abot na rin.
Hindi. Diyan ko nga isinasaksak eh. Pakuha mo kay Neo sa taas.
Gusto mo? five pesos?
Ha?
Ha?
Pakuha mo kay Neo sa taas.
Mamaya na lang.
Leo! Ah, kunin mo daw yung prito sa taas.
Ay, ang dami ng sabaw. Ah, eto po. Ay, puno na yung sabaw.
Kunin mo daw yung prito.
Oh, ikot yung sa mga
Pa?
Mamaya na lang, Mama.
Dinagdagan ko kahapon kasi ang hanap lagi sabaw.
Yung nasa taas daw.
Ikaw din, be?
Hmm?
Ayaw niya.
Mamaya na lang.
Mamaya na lang daw.
Mamaya na lang daw.
Ayun. Diyan ka lang.
Busog na ako, Ma.
Ha?
Busog na ako.
Busog ka na?
Hmm. Eh, okay lang yan. Mamaya, lilinisin ko yun. Ang nauubos pala natin ay fried rice at saka gulay. Ay.
Ngayon bag ko ba?
Mm.
Saksakin dyan, ilatag doon. Nasa ilalim dati yung ano ng rice cooker.
Busog ka na, nak? Ha?
Nadadaan mo.
Lakad na. Busog kami, masarap yung ulam.
Kita mo yung bahay na? Mo muna.